Nagpasko ng walang kuryente ang libo-libong residente sa Cagayan de Oro. Ang tanong, aabutin pa kaya ng bagong taon ang pangangapa nila sa dilim? Sasagutin niya ni Edison Reyes live mula sa Cagayan de Oro City. Edison.
Cheryl, wala na nga si Bagyong Sendong, pero tuloy pa rin ang kalbaryo at pighati dito sa mga taga-Cagayan de Oro. Wasak na mga bahay at mga tindahan. Ito ang eksena sa Barangay Carmen. Nagpupulot na lang ng mga naanod na yero at kahoy para gawing bahay. Pero hindi pa dito natatapos ang kanilang pagdurusa. Paandap-andap na ilaw dahil sa mga nasirang poste, halos isang linggo na ring walang kuryente ang barangay. Si Enriqueta, isa sa mga nangangapa sa dilim.
Lahat daw ng ano,
Pero medyo pinalad pa siya dahil katabi nila ang malaking billboard ng barangay. Sa loob ng bahay, nagtsatsaga sila sa maliit na gasera.
wala ka pang bahay, wala ka pang ilaw. Mahirap. Asawa ko, wala nang trabaho.
Mm-mm.
Eh, ganito pa nangyari. Wala na.
Sa tala ng Sipalco, nasa anim na porsyento pa o higit limang libong bahay ang walang supply ng kuryente sa buong Cagayan de Oro. Pinapalitan na raw nila ang mga nasirang poste at hinihintay matuyo ang ilang lugar bago tuluyang maibalik ang kuryente sa lungsod.
Ang timeline talaga is immediately, as soon as ready, saka safe na, then i-energize na yun.
Cheryl, nandito nga tayo ngayon sa Barangay Carmen at kung makikita ninyo sa inyong telebisyon, wala nang halos tao na dumadaan sa lugar na ito dahil sa sobrang dilim at maputik na rin ang daan dito. Biro nga sa atin ng mga ilang residente rito, nagpapasalamat sila dahil daw yung mga ilaw na galing sa kamera, lente at iba pang mga bombilya na galing naman sa mga media katulad natin ay malaking bagay daw para sa kanila, lalo na kung tuwing dis oras ng gabi para pagkunan nila ng liwanag. Pero ang problema ngayon, Cheryl, umuulan dito sa Barangay Carmen, kaya ang pangamba nila, ito rin na maging dahilan para mabalam o maantala ang pagbabalik ng kuryente dito sa Barangay Carmen. Cheryl.
Maraming salamat, Edison Reyes, nagulat live mula sa Cagayan de Oro City.